Ang gulay na santol. Yan. Yan ang lahok niya, no? Alamang. Masarap yan. Oh, yun lang. Tsaka yan, oh. Wala nang karne-karne. Kakarne pa. Alamang na lang. Tingnan nyo kung paano ako magluto ng gulay. Paano natin pasarapin ang gulay na santol. Yan. Yan. Kukuloy natin yung santol na yan. Oh. Wala pang lahok yan. Alamang pa lang. Papakatiin lang muna natin yan. Natin ang pampasarap. Lagyan muna natin ang pampasarap. Para lumambot naman siya. Yan. Bango. Bango santol, ano? May malunggay pa yan, oh. Malunggay, oh. Yung sili, 10 piraso. Yan. Ano, sili, oh. 10 piraso yan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito, walo, siyam, 10. Akin pa lang yan. Wala pa dyan yung aking, ano, sa akin pa lang yan. Yung sa anak ko pang panganay na malakas din kumain sa sili. Ito pa lang yan. Yun lang, para lang may ulam ng masarap na gulay. Gulay na sampalok. <laughs> Ah, gulay na santol. Yan ah, gulay na santol yan ah. Yan lang. Yan. Yan, santol. Ano? <laughs> Bango. Napagluto na ba kayo ng ganyang gulay na santol? Natuwa ang anak ko. Tangging-tangging hindi daw siya kumuha ng pera. Pa natin. Para ano.
Para umawas. <laughs> Para umawas. Sarap niyan, santol. Bang luto na santol ngayon. Nilakihan ko na, tinatamad ako magkayod eh. Dapat yan, ano ay maliliit, pino. Kaya ngayon, tinamad ako, kaya ganyan kalalaki. No? Yan ang pagluluto ng ano ah, santol ah. Gayahin nyo ah. Hindi ka na nahiya kay ate mo. Tagalaba pa ng damit mo. Ginaganyan-ganyan mo pa. Dapat ka nahihiya eh. Dapat pati hindi mo inuungula si ate mo. Dapat naglalaba ng damit mo. Tapos gaganyan-ganyanin mo.
Pwede daw. Eh, doon ganyan ni mami.
Kami, Fred, ako rin, Fred, may kapatid. Lima rin kami, Fred. Ganyan din, si ate. Tapos si Kihobin, Kuya Marvin mo. Tapos si Ate Josie yan, si ano, si Ate Bal. Ako, ikaw, pang-apat. Tapos yung ikalima namin, si Annalyn. Oh, pero hindi kami nung mga bata kami, hindi kami nag-aaway. Hindi ako sumasagot sa aking ano, sa aking ate. Pag inuutosan ako, takbo agad ako. Pag pinapakuha ko tubig, igib agad ako. Sa ilog pa yun ha. Alam mo ang layo ng ilog at saka yung bahay namin. Ito at saka yung school. Ang layo ng kinukuha namin ang tubig. Ganyan ako kalaki sa'yo, malakas na ako kumuha ng tubig. Kasi may pagulong kami nung araw. Eh wala eh.
Ako yung laki mong yan, yung edad kong yan, marunong na rin ako magluto. Palibasa kami nasa gitna ng kakahuyan, sa gitna ng nyugan. Oh, alam mo yung Marinduque, kita mo, nakakarating ka ng Marinduque? Yun lahat yun, inikot ko yung kabundukan yung, anong yun, yung nilakaran natin kumuha ng pako. Doon kami kumukuha ng pako para lang may pangulam. Tapos pagdating sa bahay, gagata na namin yon. Para pagdating ni nanay, galing sa pagtanim ng palay, may kakainin. Kasi nanay namin nasa gitna ng initan, nasa tubigan, nagtatanim. O kakain yun, mainit pa ang gulay. Si nati naman nasa pagpasok, may baong kanin. Kasi malayo nga eh. Malayo ang school. Nilalakad lang, simula dito hanggang Paliparan. Naalala mo tayo naglakad papuntang Sumangga, papuntang bayan ng Marinduque. Ganun kalalayo ang lalakad. Kaya sinama ko sa Marinduque para maranasan mo kung paano maglakad. Ganyan kami kalaki sa'yo, ganun kalalayo ang aming lalakad. Ganun katataas sa bundok ang lalakad namin. Yung akyatin yun, kaya tawan-tawanan lang namin ng Fred. Kala mo, bawal sa amin na sakay kasi walang sasakyan noon. May sasakyan man, matagal, matagal ang ano, matagal ang biyahe. Kaya nilalakad namin. Eh, ikaw, inaangilan mo lahat ng kapatid mo, kaya tuwan-tuwa sa iyo eh. Hindi ka makakaangil sa kapatid mo. Kinuha ko yung ano dyan, binili ko ng ano, ng niyog. Hindi ka makakasagot-sagot dyan kina ate mo. Gawa ng mga panganay sa iyo yan. Eh ako noon, hindi, malabo ako sumagot sa ano, kasi pinapalo ako ng tatay at ni nanay pag ako sumasagot sa mga ate ko. Minsan ako sumagot, ako pinalo. Kaya ano simula nun, hindi na ako nag-ano. Pag sabi sa akin ng Toy, kuha ng ano, ng kahoy. Oh. Kita mo pag umutos sa akin si Ate Josie doon, Toy, igib mo nga ako, Toy. Oh. Toy, lutuin mo, Toy. Hindi mo narinig yung mga ano sa akin ni ate. Toy, pakihugas na rin ano, oh, isda. Magaluto kita. Hindi mo narinig yung mga sinasabi sa akin. Puro may utoy. Utoy, dali.
Man, narinig mo sinagot ko si ate? Hindi ko sumasagot sa mga kapatid, Fred. Basta inutusan ako doon. Alam ko na pati, pag yung magluluto yun, may tubig na agad. Para hindi na ako utusan. Sa yung hirap ko nung pumunta tayo ng Marinduque. Pinuno ko ang drum. Pinuno ko ang drum. Lagi ako umigib sa CR. Kasi maraming bisita. Ay, makikita mo nga, tingin naliligo sa dagat. Pinababayaan kita sa Marinduque, maligo ka lang ako maligo. Sinasabi ko na sa iyo yung huwag mo sinasagot-sagot si mama mo. Tsaka Marinduque, may paiyak-iyak ka pa. Mama, mama. Winawalang hiya mo naman. Hindi ganun, Fred. Walang ganun. Ito lang, Fred. Lalagyan natin sili, ah. May sinasabihan lang po ako. Hindi po ako galit. May sinasabihan lang akong anak ko na makulit. Yan oh, sili oh. Oh. 10 yan. 10 yan siling yan. Oh. Lagyan na natin yan para ano na. Pero hindi natin pipigain. Yan. Oh. Kay Tia. Kaya yung mga ito tuwa sa akin pag ako naandun. Hindi ka pa rin pwedeng sumagot ng kina Tia. Yung mga anak nun, wala sumasagot doon. Yung mga apo nun, wala sumasagot doon. Pag inutusan, sunod agad. Walang mamaya, walang mamaya yun. Nagsasalitang mamaya, wala.
Hindi pwede sumagot doon ng mamaya. Talagang lakad agad. Tamo lalaki ng mga ano nun, mga apo. At saka pati mga bata doon, hindi na inutusan magluto. Kusa nang nagluluto. Anak nga ni Atong eh. Nagluluto. Si Uncho, nililiguan. Pag wala yung ama. Ayan na, kumakati na oh, mga idol oh. Papakati-katihin lang natin. Papakati-katihin lang natin yan. Ayan oh. Ayan oh. Pakati-katihin lang natin yan mga idol ha. Ayan. Tapos mamaya ilagay natin yung malunggay. Ayan, malunggay at saka alamang. Ah, alamang pala muna. Lalagay muna natin itong unang gata. Papakatihin lang natin yan. Tapos ilalagay natin yan. Oh. Yan. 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 Ha? Ano po? Hanggang dito lang po muna. At mamaya na ulit. Mahaba na ulit. Yan lang natin uli ilulutuin. Yan o. Ito, hanggang dito po muna ang inyong gulay. Yan. Ang masarap na masarap na ginatang santol sa alamang. Yun.